Oh, baka pag sabihin sa'yo, "Hoy, Rigondox, nauna ka na naman mag-vlog." Sabihin mo, wala namang vlog si Idol sa pagpagupit. Sabihin mo. <laughs>
Alright, dito ang ating mga idol. Yan.
Hindi mo ko pinagupitan.
Ang ano.
Tapos babalik ako dito, che-check-upin. Tapos yung aking plema, sa Martes pa makukuha ng resulta.
Okay. Thank you. <laughs> Salamat, thank you.
Thank you, thank you, Idol. Thank you po.
<laughs> Salamat, ingat, ingat kayo.
Maraming salamat.
Wow, magic.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
So yun mga katakbo no, at may viewers din tayo na si Sir
Pulido Motovlog.
Pulido Motovlog yan, suportahan po natin.
Hello po.
Yan siya at ano nga siya dito, pumunta siya dito sa Bukana kaso wala si Idol Japer, nasa Quezon kasama si Kautoy. Yun, ayun sana nga rin yung pakin niya yan. Nandito si Sir, suportahan po natin, Pulido Motovlog yan.
Hello po.
Sulit din siya dito sa Bukana Vloggers. Oh.
Mami, mami.
Also, ha. Okay, sir.
Mami, picture mo kami, mami.
Alright.
Okay lang ba magsusombrero ako, sir?
Mm-hmm.
Hindi makita niyo panos ko, sir.
<laughs> Ayan, sila sir, galing pa sila ng Malabon, ng layo.
Baritan Malabon po.
<laughs> Baritan.
Opo.
No. So, yun, mga katakbo, panoodin natin yung mga vlog niya. Yan, Pulido Motovlog, ulitin ko lang po. Yan.
Thank you, thank you.
Ah.
Ay, kadali, hi. Paano gagawa ng mama? Paano gagawa ng mama? Unes. Paano mo na daw gagawa ng mama mo?
Tuto, nakikita sa
Kikita nga. Paano gagawa ng mama?
Oh, paano daw gawa mama?
Paano gagawa?
Paano daw gawa mama? Paano daw gawa mama?
Paano gagawa? Ay, wag na, wag na.
Oh, dali, dance ka na.
So yun mga katakbo, no, bali papakain muna natin sina Sir Pulido Motovlog. Yan sila. Tatlo na yung <laughs> gupitan niya.
Libre pagkain dito.
Oh.
<laughs> Maraming salamat, ah.
<laughs> Kakain lang sila. Yan, bago ulit magupit.
Sige, mami.
Salamat kay Sir Pulido Motovlog. Yan, thank you so much. At nakarating nga sila dito. Alright. Yun mga katakbo no, at magpapagupit din tayo kay Pulido Motovlog. Yan. Magpagupit din tayo ngayon. Panoodin nyo yung mga nagupitan niya dito sa amin sa Barangay Bukana do sa channel niya. So yun mga katakbo no, hatid lang natin si Tintin, yung asawa ni Tisoy, doon sa Nasugbu Doktor. Ayusin niya yung billing ng mama para makalabas na mamaya. Yun, at iwan muna natin si Sir Pulido Motovlog. Yan, at hatid ko lang nga doon si Tintin. Alright, let's go. Ano yan, yung mga papel?
Damit ko ni ano, shirt ni mama, susuotin daw pababa.
At susuotin pag uwi. Yan. Let's go, let's go, let's go. Ayan, sakay natin si Tintin. Asawa ni Tisoy TV Official. Maraming salamat ulit kay Pulido Motovlog yan sa libreng gupit dito sa amin sa Barangay Bukana. Sana mga katakbo, suportahan po natin siya. Yan, na-share ko po yung video niya doon sa community ko. Panoodin po natin. 600 na lang yung kulang niya sa watch hour niya.
So yun guys, ako lang po yung kumakain muna kasi nagpapasting ang mama kasi magpapa-ultrasound na siya. Yan, tama ako. So bawal pa siya kumain, nagugutom na daw siya. Guys, hindi pa rin po nakakakain na mama, hinihintay pa ang dumating yung ambulansya kasi yung ambulansya po doon nasa Lemery. Hindi pa po na-ultrasound na mama. Then lilipat po kami mamaya sa kabilang kwarto. Gamit lang po namin electric fan ay. To, ang hina.
So yung mga katakbo na, at nandito na ulit tayo sa Bukana. Nakabalik na ulit tayo yan. Mamaya, i-chat na lang ako ng kapatid ko or ni Tintin at tatawag siya sa akin para kung okay na yung billing ng mama para makalabas na siya. Ayan, nagwawalis si Lobster King. Ayan po yung exercise niya. Kaya mabilis siyang pumayat. Umaga, hapon yan. Wawalis pag wala silang laot. Ay, yung mga ano ni Idol, ang mga sikreto. Yan po para lumitan tiyan. Bawas ang kain. <laughs> So yung mga katakbo no, at nandiyan ang Jomon yan, ang kapatid ko. So ilalabas na natin ang mama nga no. Punta na ulit tayo doon sa may Nasugbu doktor. Yan, nasasakyan natin si Temong. Alright, nagutom na ang Jomon at kakain muna. Ayan, merienda time po. Ayan yung tira niya kaninang ulam, yung ano dyan? Dinugan.
Dinugan na rin.
Dinugan. Ayan, merienda pa ko yan, dalawang kanin. <laughs> 15 isa.
Gutom na ako.
Nagutom na. Hinihintay natin ng mama. Nandun na yung kapatid ni Milsery.
Ah.
Natawag doon. Sabi Agitong. Hintay ko, wala pa naman eh. Hintay lang natin mga katakbo dito sa labas. Ang mama nga at saka si Tintin, saka yung kapatid ko si Raynalyn. So yung mga katakbo no, at hintayin lang natin yung ibang gamit, yung kinukuha lang sa itaas. Ayan. Yung mama. Ano, ang naramdaman nyo ngayon?
Sakit-sakit ano nga.
Sinabi ko na lang yung hina.
Masakit-sakit pa dyan niya. Oh, eh, dapat pag inano yung gamot na iniinom nyo, tapusin nyo. Ano?
Tapos, babalik ako dito, check upin. Tapos yung aking plema, sa Martes pa makukuha ng resulta.
Sa Martes.
Oo, dadalhin diyan. Tapos ang check up, may check up pa rin ako, dadalhin dyan din. Buti pa yung naipagawa ng nurse ng kuha, ng PhilHealth. PhilHealth, eh, pag ginawa.
Ah, yung PhilHealth niya.
Bilib ako dito, kahit walang hulog, nagamit ko yun.
Yun mga katakbo, no, yung PhilHealth na mama, pinaayos ng nurse kahit hindi niya pa nahulugan yun. Naka, ano kayo?
Nakadiscount.
Naka-discount siya sa pagbabayad dito nga sa hospital, ma.
Ano yan eh? 6,000 sana ang pagbabayaran.
Ah, 6,000 sana ang bill.
Ewan ko kung magkano binayaran ni Pet.
Yun nga mga katakbo, bali 6,000 sana yung bill. So, yun, naawa naman ng Diyos. Yun, nagamit niya yung PhilHealth niya. Kahit hindi pa nahuhulugan. Ayan, ang kapatid ko, siya yung nagbantay, si Reynalyn, yung bunso namin.
Hindi, yun nga sinasabi sa akin ng ayun, bibiling ko lang muna kaya ako.
Yan, si Jomon to, kapatid ko si Temong. Asawa ni Tisoy. Isa po rin yan sa mga nag-ayos dito ng mga papel para makalabas dito, ang makalabas nga mga katakbo ang mama.
Wait lang, bibiling ko lang to.
Oh.
Dad, ano,
Alin?
Dad, may meron yan. May prasol, uminom ka mamaya. Huwag nga nang
Nasakit pa ang konti ang tiyan niya. Iinom na lang ng gamot.
Diabetes daw, tumataas.
Ha?
diabetes daw ang sugar.
Diabetes yung sugar.
Sugar niya.
40 lamang.
Kinano niya sa sugar, ang sugar, 40.
Pinakain ako, yun, tumaas. Naging 130 na.
Naging 130. Ang sugar ba, 40.
130 na.
Ay, namatay nga din yung sa
130. Naging 130 na.
Si Babe namatay.
Nababa nga daw ang sugar mo. Alam mo, nung namatay yung tita ko, pumunta ako ng station 1.
Sabi ng nurse, tama daw lamang yun, yung tumaas ang ng kaunti.
Ba, nakita mo? Si Babe.
Oo.
Namatay. Bukas ang pinto, umiiyak.
Bigla ang tataas pa.
Ay, sinasabi ng tita, may bata daw bata daw.
Mababa pala ang aking sugar, kaya pala ako
Ah.
Nakatakot yun. Hindi daw makatulog yung tita.
nangangatal at saka kulang ho ako sa potasyon.
Sabi sa mama, Mama!
May kinuha no sa akin gamot sa potasyon. Kulang ako sa potasyon.
Mama!
Kaya pala ako nangihina.
Ayaw mo.
Ayan. Medyo madilim na, nagkukulog ngayon dito at saka umaambo na mga katakbo. Kita nyo naman yung kalangitan madilim. Okay na. Awa naman ng Diyos at nakalabas na. Problemahin lang natin mga katakbo ngayon yon, yung gamot ng mama. So ako po ay humingi ng suporta sa inyo. Kahit doon lamang po sa panonood po ng mga video ko. Don't skip ads po tayo. Yan, para din makatulong sa mama ko at mabigyan ko siya ng suporta na pang maintenance nga doon sa pagbili ng gamot niya. Yan, sa mga silent viewers, ulitin ko lang po, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa suporta. Siyempre sa lahat sa mga nagmamahal sa Sober Family, kay Idol Japer, sa aming pinuno, yan, sa mga OFW, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Kay Ate Julia Official Vlog, yan, kay Maring Ria Velasco, yan, sa mga supporters natin. Yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan, sa kababayan natin Pilipino dyan sa Italy, kay Pinoy Biker Italy, kay Paring Jonathan Sigondes, hindi ko na po kayo isa-isahin niya, kay Sir Jerry Toys TV, yan, maraming maraming salamat po rin sa pagtulong nyo sa mama ko. Alright, mga katakbo no, at nandito na tayo sa Bukana. Yan. Alright. At dito muna natin papatigilin ng mama no, mga katakbo, dito sa mga Timariam, dito sa kapatid niya. Kasi dun sa amin sobrang init. Si Saysay oh.
Naulan.
Alright.
Batang ito, wala nang ano, naulan.
Medyo madilim dito. Oh. Si Saysay. Hello Saysay. Apa. Oh. Doon, sabi mo Timariam, dyan na Lola. <laughs> Yan. Ang dilim. Oh, do. So yun, at nahatid na natin ang mama no, doon sa mga Timariam para makapagpahinga rin siya. Sa Tintin. Uwi muna tayo dito sa bahay ng mga katakbo. Oh, grabe init dito tapos uulan no. Ang dilim. Alright.
Yan o.
Bali. Oh, baka pag sabihin sa'yo, "Oy, Rigondox, nauna ka na mag-vlog." Sabihin mo, wala namang vlog si Idol sa pagpagupit. Sabihin mo. <laughs>
<laughs> Alright. <laughs> Oh. Alright. Yan, sinamahan natin ni sina Pulido Motovlog yan mga katakbo. Suportahan natin. At nai-vlog naman kayo ni Idol now. Nag-vlog din siya.
Kanina doon?
Oo, nung pagdating niya.
Oo po.
Ayun. Panoodin niyo po din sa vlog ni Idol yan. At suportahan po natin si 600 watts hour na lang po yung kulang para ma-monetize siya. At sinamahan lang po natin siya dito sa tabing dagat. Yan sila. Oh. Si Idol nandun, may pain sila. Mamaya lalaot sila. Alright yo mga katakbo no. At pabalik na sila ng Malabon yan at naipasyal na natin dito sa dagat, sa tabing dagat niya. Papaalam lang sila kina Idol Japer. Alright.
Tayo, pupunta na kami ng Tagaytay mga kapulido.
Ayan. Salamat at na-meet natin. Aerox. Yan na. Ang lupit no, ang ganda ng motor nyo. <laughs> Ayan, hinatid na natin sila.
Utang yan, sir.
<laughs>
Utang po, utang.
Ganda oh. Yan oh. Ito po yung kanyang YouTube channel. Yan. Pulido Motovlog. Yun. <laughs> Idol. <laughs> May pupuntahan lang sila. Yung kung matatandaan nyo mga katakbo, yung binigyan na postcard ni Idol Japer sa pagninegosyo, yung magpi-fishball si Kuya Eric, yun ata ang pupuntahan niya. At na ano nga sa atin, nabanggit na ating Idol Japer, hindi naman natin alam yung bahay niya, si Inge at saka Guro at saka ang Kuya Iker yung nakakaalam. Kaya pupuntahan nila, siguro ibibigyan ulit ni Idol na panimula ulit na negosyo, kasi nga yun nga yung anak niya ta na sa Marinduque daw na aksidente yata. Oh, alright. Diba no, ayos no, ang ganda lupit. Ganda oh. Parang kagaya ito kay Kapanalig, ito lang bagong ano labas na.
Oh, bagong labas na. Kaso utang pa to.
Ha? Hindi, kaya na yan pag na-monetize ka.
Sana po.
<laughs> Tiyaga, tiyaga. Kaya niyo yan, may trabaho naman kayo. <laughs> Hindi, tiyaga lang.
Oh, 3 taon to, sir.
3 taon. Ang mabilis ang pagbablog sa motovlog.
Kaya taga.
Kasi na <laughs> ang bilis ng ano, hindi kagaya dito na kuha-kuha ka lang ng clip na.
Oo. Oo.
Alright.
So yun na, tuwi na sila oh. Alright. Ingat, ingat kayo. Uwi na sila. Okay. Thank you. <laughs> Salamat, thank you. <laughs> Salamat, ingat, ingat kayo.
Maraming salamat.
Yeah, bye bye, bye bye. Alright. Pulido Moto Vlog. Ayan, suportahan natin. Alright, dito ang ating mga idol. Ayan.
Hindi mo ko pinagupitan.
Hindi, eh, wala ka naman dito kanina. Ikaw nga hinahanap ko eh. Pare, si Pare Michael, pinatawag ko kay ano.
Ay, dinaanan nyo lang kami, hindi ka rin, eh.
Hindi, pauwi na sila.
Sino ba? Sino?
Si Pulido Moto Vlog. Sabi ko kay sa anak mo, tawagan mo ang ano, ang tropa doon para magupitan kayo.
Kaya magupitan saan?
Teo!
Saan gupitan?
Yun naman lang sa Malbor doon.
Ha? Saan gupitan saan?
Doon. Libreng gupit, tinamade mga kuloy. Mga tatay.
Ano, yung kaming kunay na gupit daw, kaming Fantastic
Hindi.
Dali, o nga kayo nga napapanood dyan sa vlog.
Four.
Eh, ari naman, oy, kay ano sa kapatid mo.
Dumaan nga din, hindi kami kilala. Hindi nga yan, dumaan na. Oo. Ah, uwi. Hindi tayo kilala. Ano na ako, bilisan mo.
Baka hindi kayo napansin.
Oo nga.
Eh.
Tapos sasabihin, napapanood daw. Isang babae sa lalaki.
Oh, Big Four. Oo nga.
Isang babae sa lalaki. Oo.
Oh.
Dumaan din eh.
Ano, hiyain?
Si Jeff, gupitan.
Lalaro sila dito, BBL.
Oo nga, kaya sabi ko, ba't ka nagpagupit?
Rose nagpapain doon, no?
O, ba't hindi tayo tinawag? Ano daw eh. Hindi mo tayo nalis dito eh.
Time check lang po tayo mga katakbo. Ang oras po natin ay 5 o'clock na ng hapon. At yan. Tambay lang tayo dito ang Tinene, Pare Luis. Si Pare Michael Upstoking. Yan ang hansik nandito rin. At sina Maring Hana yon, nandun sila. Alright. Busy busy sila din eh.
Kala ko ba kayo, pinapaayos niyo pang buya? Ang tawag doon, panultol.
Wala na problema sa buya. Huwag ka kami bumayad, wala na problema.
Ay, di ba sabi, ang gusto nga ni Jeff sa portong.
Haba.
Nagpapadagdagan ng buya eh. Ang tawag doon, panultol.
One tol. Saan?
Yabang din.
Ay, kalma-kalma.
<laughs>
Ano?
Lagi, bigwasan mo nga yan.
Ay, mamimili naman siya eh. Oh. Matabungkay, Calatagan. Papaya. Ay, dala nga diha. No.
Ay kulang daw, kulang ang panulto.
Hindi, sobra na.
Mag-ayos ka na ba?
Ayos na.
Yabang, di naman siya naalis din eh. Lagi, ilan na nga.
Dito na nga.
Oh, kompleto na pala eh. Oh. Oh, si. <laughs> Hello.
Sira ang mic! Inilobdob ni Sen sa wag tubig!
Ay, si Luis Mario, happy birthday. Ah, birthday ni Luis Mario. Yan yung anak ni Paring Chong, birthday.
Mamaya-maya.
So yung mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog yan na maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel at syempre sa mga silent viewers, thank you so much sa inyo lahat. Yun nga, sa mga tumulong din sa mama ko, thank you so much sa inyo lahat dito sa kabarangay namin dito sa Bukana. At meron din nasabi sa akin yung kapatid ko, may nagbigay din ng tulong sa mama, pinadaan niya sa kay Grace, yan sa kapatid ng Hansik. Kaso binigay niya kay Aswang yung konting tulong na ibibigay din doon sa mama. Napakalaki rin po rin bagay yon para sa pambiling gamot na mama. Kaso si Aswang binigay niya kay Kaoya, yun niya. At sabi daw ng kapatid ko na bunso na iipunin muna daw at baka meron pa magbibigay. Ibabalag niya raw. So ayun lamang po. Thank you so much sa inyong lahat. Shout out sa mga kumari ko dyan, kay Maring Ria Velasco, kay Elvira Ronquillo, kay Shell Family, at syempre kay Ate Julia Official, kay Kuya Dayo Di Mayuga, at nabubulol lang nga po tayo. At kay parin Jonathan Sicondes, kay parin Joel Sicondes, yan sa family Sicondes dyan sa Italy. Sa mga kababayan natin Pilipino dyan sa Italy, yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa Teams USA, yan, shout out sa inyong lahat. Sa lahat po na nagmamahal po dito, lahat po sa mga Bukana Vloggers, sa mga Soward Family Supporters, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At magkita-kita po tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.